Kasi nga, sa online ngayon, usong-uso ang scam. Maraming scammer ngayon. Pag hindi ka listo, yari ka. Yung mabibili mo, yung mga piki, no? Yung iba, yung dinideliver nilang items, iba doon sa in-order mo. Kaya dapat tayo magiging alisto at magiging alerto. Para sa ganon, hindi tayo ma one two three. Lalo na kung mahilig tayong bumili ng mga gadgets, mga items sa online. Ayan.
Wikwi, Wakwa, Wakiwa, Ayi, Pira.
So ayan, medyo na-intriga lang ako sa isang items na to nung makita ko doon sa mga platform ng online seller, ano, yung mga gaya nung halimbawa, Shopee, Lazada, gano'n. Ito po ay cellphone tripod, no, na nakita ko kasi medyo maganda eh, ano, at uh, doon sa picture niya parang matibay naman. So nasa isip ko na subukan na umorder nito kung ito ay legit o kaya baka ito ay scam lamang. At uh, siyempre ilang beses na rin tayong na one two three sa mga ganun-ganon, ano. Ay dahil sa ang halaga niya lang, mga kawaki, ay nineteen pesos plus delivery charge na sixteen pesos. So yung kabuuan ay mga nasa thirty-five pesos lang. Mayroon ka ng uh, cellphone tripod o kaya cellpone stand. So ayan. So buksan na natin to, mga kawaki. Ayan. Ito natin buksan. Nakakuan pa siya eh. Babo, ano, bubble wrap. Tawag dito. Bubble wrap ba ito? Ayan. Papaikot yung mga kwan. Yung packing tape niya. Ayan. Eh, nahulog pa. Ayan. Baka mamaya iba yung magupit natin.
Ayan. Ayan, makita ng sealer. Paggupit natin kay para kung sakaling hindi totoo, may damage ba eh. Babalik natin maayos. Ayan. So, bubuka na natin. Ayan. Ayun. So, ayan, may karton siya, mga kawaki. Ayan, oh. Tripod. Baliktad yata pagkasulat yan, ano, kasi nakapaharap yung camera natin. Tripod siya, ayan, picture. Ang likod niya, ganun din. Yun. Gawa sa China. Buksan na natin. Ayun. Ayos ah. Oh. Nakakarton na. Tapos may lalagyan pa siya na kan. Ayan. Meron pa siyang lalagyan na ano, balot. Ayun. So, ito muna. Tanggalin natin. Op. Meron siya. Ito yung sabitan ng cellphone. Tingnan niya natin kung talagang legit. Kasi nineteen pesos, parang napakamura naman yata. Yun. Oh. Ayos mga kawaki. Tama yung sinasabi, aluminum. Aluminum yung kanyang kwan, no? Oh. Okay naman, meron pa siyang kwan, no? Ah, level. Siyempre, pagkatabi nga yung kwan mo, diyan mo malalaman. O, ayan. Ah, ito, ano to? Higpitan. Ah, ito. Ito yung kanyang adyasan. Ayun. So, okay naman, no? Oh, mahigpit. Yung level niya, gumagana naman. Oh. Tapos, ah, uh, nakita ko doon sa kanya, ginabatak-batak to eh. Uy. Hmm, tanggal. Ah, ay talagang kwan siya. Ganun pala talaga siya. <laughs> Ito pala, ayan oh. Kailangan para lumuwag siya, para batakin mo, kailangan pala luwagan mo ito. O yan. Pero ito, ang higpitan niya ito. Ayan oh. May higpitan siya dito. Tapos, ayun. Ayan. Sarado natin. O yan. Mahigpit na siya. Ngayon, try naman natin itong i-adjust. Mga kawaki, ito may adjustan sa paa. Oh. Yan. O, yan. Yan pa, oh. Ba, eh, talagang may paa pa, no? Siyempre, ilalak mo yan. Tapos ito. Tingnan natin. Diba? Ayos, ah. Tingnan natin.
Ayan. Uy. Oh, kailangan pala ito, higpitan pa. Oh. Ano ba yan? Pang hindi marunong dito ah. Ito lang. Parang maluwag siya, pero siguro yan, dahil ito dapat ito nakapix. Lagyan natin ng pandikit yan. Para sigurado na hindi siya gumalaw-galaw. Tapos siyempre ito, may lock siya. Oh. Yan, lock natin. Para, para siya. Uh, pakita lang natin kasi mamaya bumili din kayo nito. Tapos eh, nagka-problema. Masisi nyo pa ako. Kuan lang yan ang material na light. Hindi siya yung yung alloy na makapal masyado. Ayan oh. Okay naman. Mga kawaki yun. Oh. Mukhang matatag naman oh. Magaan lang talaga siya. Matatag naman siya. Hmm. Taas din. So, okay siya. So, ngayon, ikabit natin itong kan. Itong sa cellphone niya. Yan oh. May tornilyo dito. Oh. Yan. Mga kawaki. Teka lang. May higpit dito. Ah, ito. Saan ba yan? Ayun. Ito pala, may buto-buto siya dito. Yan. Higpitan. Sa amin, tawag yan, buto-buto eh. Kapag ka may umuusli na ganito, yan. Tapos hinigpitan, buto-buto yan. Mga kawaki. Ayan. Kaya pala may pihitan dito para ito yung panghigpitan niya. Yan. Tapos ito, na-adjust siya. Oh. Ngayon, gusto mo siyang higpitan. Ah, teka lang. Yan. Ito. Ito, yan, yan. Okay. Ayan na. Nakatayo na siya. Mga kawaki. Kailangan matesting natin ito na kabitan ng cellphone. Ayan. Tingnan natin. So, try na natin. Kabitan ng cellphone, mga kawaki. Ayan. Parang tabingi. Ayun. Ay, ito pala. Pag nag-adjust ka, ito. Ito pipihitin.
Kabit na natin to. Kabit na natin. Uy. Ah, maluwag yung kanya, oh, nalaglag. Ano? Yung pinaka-level kanya. Balik ko na lang mamaya. Hmm. So ayan, okay naman siya, oh. Tingnan natin na tingnan natin mag kwan dito. Lagay natin sa video. Ayan. Video. Ayan. So, ayos naman siya. Mga kawaki, oh. Hmm. Ito bang pa natin dito, nagkukuan eh. Ayan. Okay naman. Oh. Tibay naman. Magaan lang siya. Kaya lang itong ganito na light material ay yung gamit nila dito. Eh, siyempre, hindi talaga siya pang heavy duty. So siguro, kung kinakailangan yung nasa labas ka, na kailangan mo talaga siyang, kailangan mo talagang mag-picture uh, doon na nakatayo siya ng ganyang mataas, doon mo na siya magagamit. Ang maganda naman nito, dahil pag nag-travel-travel ka, dinala-dala mo, magaan lang siya. Pwede mo siya ilagay sa bag. Oh. Aluminum naman talaga, hindi siya plastic. Aluminum tong pinaka-kahoy. Ay, anong tawag dyan? Pinaka-bakal niya ba sa gitna. So, ayan. Okay naman. Matatag ng tayo. Oh. Kumbaga, match lang siya, mga ka-waki at saka mga ka-linda. Yan. So, kung halimbawa, gagamitin mo lang siya na, kuan, try natin. Siyempre, sara natin itong mga paa. Kung gagamitin mo siya na, na pang, kuan ba? Yung magsiselfie-selfie ka. O kaya yung mag-walking ka, yung naglalakad ka habang nagbablog. Ay, pwede siya, pwede siya. Kasi magaan siya eh. Hindi ka basta-basta dito mapapagod. Oo.
Parang ang stand nito katulad nung nasa kay Kahimas. Tapos ito, na-adjust din naman sa o para magsara. Ayan. Okay, pwede siya. Pang selfie mo siya. Kaya lang, uh, malaki ito. Pag dito ka umahawak. So, adjust natin. Pababa natin. Ayan. O, lagi nyo siyang higpitan. Pwede din naman. Ayan. So, kung mga stand-stand lang, halimbawa, uh, nagla-live ka, tama lang siya. Okay lang na, uh, uh, ganun lang, ganun lang kataas. Tama lang. Sakto lang siya. Mga kawaki. Oh. Matatag yung forma niya naman. Try natin na itagilid siya. Ayan, ganyan natin. Ay, dapat nakaganon. Ay, hindi. Dapat pala nakaganyan. Yan. Higpitan natin. Yan. Okay naman. Oh. Ay, kaya lang. Parang makuha siya, oh. Dapat, ang paa niya dapat doon banda. Ito nakatapat-tapat doon. So, ito, ititwist natin. Naluluwagan to eh. Yon. Para itong paa niya doon ang ano, para yung weight, yung bigat niya, yung force ng uh, bigat niya, matatag siya. O, sabay mo higpitan ganyan. O ayan, matatag na. Oh. Kasi kung dito siya sa banda rito, tumbahin siya, eh, no? So yung ganitong forma, matatag na siya. So adjust, adjust na na lang mga kawaki, mga kalinda. Ayan. So okay siya. Ayos naman siya mga kawaki. Hmm. Ba? Gusto mo naman doon sa, sa kabila, pwede rin. Sa kabila mo siya i... dito mo siya ilalagay. Kailangan uh, adjust mo siya. Ay, ito, ito. Dito mo naman siya ilalagay. Kailangan lang, tapat mo naman siya dito sa gatla. Ayan. Ay, hindi siya pwede. Doon lang talaga, mga kawaki. Hindi siya pwede dito sa kabila. Kasi, kung dito sa kabila, kung dito sa kabila, tatama tong kanya, oh, yung higpitan. So, ganun lang siya talaga. Ayan. Baliktad lang yung pagkakabit ko ng <laughs> cellphone kasi yung dapat ito nasa ilalim. No? Ganun pa man, yun pa rin yun. Wala namang nagbago dyan. Ayan.
Ayan, dito natin lagay. Maganda naman, matatag siya. Maganda, pwede siya. Pang live, yan, pwede siya. Pwede na siya. So yun, ah, mga kawaki, mga kalinda, mga ka-edit, mga ka-Prince Mix Vlog, mga ka-business, salamat po. At uh, sinamahan niyo po ako dito sa ating uh, pag-unbox. Sana kahit paano may natutunan kayo doon sa mga sinasabi ko. Kasi nga, sa online ngayon, usong-uso ang scam. Maraming scammer ngayon. Pag hindi ka listo, yari ka. Yung mabibili mo, yung mga piki, no? Yung iba, yung dinideliver nilang items, iba doon sa in-order mo. Kaya dapat tayo magiging alisto at magiging alerto. Para sa ganon, hindi tayo ma one two three. Lalo na kung mahilig tayong bumili ng mga gadgets, mga items sa online. Ayan. So yun lang mga kawaki, mga kabisnes. Maraming maraming salamat po. At sinamahan nyo ako sa simpleng video ito. Uh, shout out po sa inyong lahat ng mga kalinda, mga ka-edit, mga ka-Friends Mix Vlog. Uh, lagi po kayong mag-iingat saan man po kayo panig ng daigdig. No? Sana po lagi niyong suportahan yung aming mga channel, maging si Kahimas T V, ano? Supportin po natin yung kanyang channel at si Kaapin T V Mix Vlog. Ayan. So ito, may mga package na tayo dito na ipapadala kay uh, Apin T V doon sa Negros. Ano? Salamat po muli sa inyo. Ingat po kayo parati na pagpalain kayo sa araw-araw niyong ginagawa. Lagi po kayong ingatan ng Panginoong Diyos at iligtas iba't ibang uri ng kapahamakan. God bless po sa ating lahat. Bira na, wakiwak pa. Ay! <laughs>